Ayun, yo, what's up? Good morning mga pards. Ngayon na nga, napagtripan natin palabasin tong ating mga Buff Orpington standard na line galing kay Sir Prax. Uh, kasi mainit na and uh, pwede na silang palabasin at gustong gusto nilang magtuka ng insekto at mga damo. So, ito yung ating dalawang Buff Orpington standard galing kay Frax. Uh, one month old sila pero ganyan kalalaki. Mas malaki pa siya sa um, native na manok. Alright, gusto ko lang linawin mga tol ha. Yung manok ko hindi pansabong. Uh, ito is a Rhode Island Red standard rear um, bamboo line. So, yung kaklase ko, oh, di, uh, kasama ko, schoolmate ko na nagkakalat na nagsasabong ako. Sorry guys. Um, napupuno na kasi ako sa laging madami nagme-message sa akin kung nagsasabong daw ako. Hindi po lahat, hindi po man, manok ko is, is pangsabong. Rhode Island Red is good for egg production and meat type. Ito show type siya, bamboo line. Gemnetics, uh, galing kay Gemnetics yung parents nito. So yun lang. Gusto ko lang linawin yun. Oh. Hindi siya pang sabong. Ganito kalaki pang sabong. Sko! Tigilan niyo na ako. Tigilan mo na ako, pre. Tigilan mo na ako. Kung gusto mo ng tinda kong toyo, bilhin mo na. Bumili ka sa akin. Okay. So ito pa yung isa kong uh, tandang na Rhode Island Red din to. Uh, Mohawk line, dahil yan sa buntot. Um, tingnan yung pagkakaiba. Mas buhagag yung buntot na ito kaysa dun sa bamboo line natin. And ito, malaki din siya. So hindi siya pang sabong. Yan, linawin ko ulit, hindi siya pang sabong. Yan, vint ah, hindi vintage. Standard rear Mohawk line. Galing kay galing kay Manong Ellis. Yan o, sa laking to, pansabong. Grabe naman kayo. Bango. Tapos ko lang magpakain dito sa ating mga manok. And uh, nagpaturo ko ng vitamins dito sa dalawang to kasi uh, kinukondisyon natin sila for breeding. And uh, doon sa mga kaibigan ko, kaklase ko, di ko alam kung kaibigan ko kayo na pinagchichismisan nyo ako, nagsasabong ako, tigil-tigilan nyo na ako, please lang. Manok ko is hindi pang sabong. So kita nyo naman, yan, oh, Rhode Island Red po yan. Kung di nyo alam, uh, may Google, libre po mag-research, and sa YouTube meron na din. Or gusto nyo, panoorin nyo yung video ko. So, yun, hindi siya pang sabong, pang personal consumption siya, and pang business na rin for egg production and meat type. So kung gusto mong bumili sa akin, pre, P M mo lang ako. Good style, good style. Ako galit sa'yo. God bless you. Bye.